Dante, oh, inom ka muna. Pasensya ka na. Yan ang ma-offer ko sa'yo. Salamat nga pala sa pagsaklolo mo sa amin ni Nanay.
Wala yon. Hindi mo na humingi ng kapalit eh. Siguro biscuit na lang para may kapartner to. Pero mali talaga yung ginawa ni Trixie sa inyo.
Naiintindihan naman namin kung bakit galit na galit siya eh.
Kahit na, mali pa rin yan. Wala namang kasalanan sa mga gulong nangyayari sa pamilya natin eh. Pareho lang kayong biktima ng nanay mo.
Alam mo, parehas na parehas kay Niago. Hindi niyo kami hinusgahan ni Nanay. Kahit kung anong pag nagsasabi nito ni Fernando na to.
Siguro nga may pagkapareho kami ni Yago. Tulad ng iisa lang ang babae na magustuhan namin.
Ah, ipapasok ko lang to sa loob.
Alam kong alam mo kung sino tinutukoy ko. Gusto kita, Carmela. Gusto kita, lalo na ngayon.
Yago. Yago!
Umuwi ka na.
Carmela, sorry talaga kung diniretso na kita. Huwag mo naman ako itulad kay Kuya Fernando.
Dante, sige na, umalis ka na.
Pwede ba, Carmela, makinig ka muna sa akin. Kaya kitang protektahan, hindi, hindi lang sa pamilya ko, eh, sa, sa ibang tao. Hindi ako masamang lalaki, Carmela. Mabuti ang intensyon ko sa'yo. Ibahin mo ako kay Kuya.
Ibahin kita kay Fernando? Hindi ba may anak ka? Sa ibang babae pero hindi mo kinilala? Ngayon sabihin mo sa akin, anong pagkakaiba mo kay Fernando? Dante, gusto ko lang linawin sa'yo. Hindi ikaw ang lalaking gusto ko. At lalong hindi ikaw ang lalaking mamahalin ko. Tapos na ang usapan natin, umalis ka na.